Hello po mga kapatid, muli pagbati po ng kapayapaan at pag-ibig na mula po sa ating Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo.
Meron demonyo dito na dumidemonyo.
Pwede harap ko ano ba ginagawa ko?
<laughs> Sis, ah, sis, moment namin to, moment.
Nagtatrabaho ako ah. Klase kayo ah.
Ikaw ang demonyo.
Yung ginaganyan mo ako.
Kaya nga, at saka wag mo akong ano dahil iba yung sahod mo sa sahod ko.
Ay, nako, Lord, wag mo ang ano yung trabaho natin sa kayong sahod. Gusto mo tawagan natin ang amo natin ngayon?
O sige, go, tawagin mo. Ngayon mismo magre-resign ako kung hindi ayaw niya ako.
Grabe ka. O, di magaling.
Oo, pero ikaw ang mapapahiya dahil ako hindi ako bibitawan ng amo natin.
O,
Obligasyon mo yan maglinis dahil si Maykay, ako kusinero ako. Nakikita kita, alam mo yung puso mo, nagsisinungaling ka.
alam mo, huwag kang ganyan.
Alam mo, na sinungaling ka.
Huwag kang ganyan. Ikaw ang sinungaling.
Ikaw ang sinungaling, tignan mo yung mukha mo, alatang-alatang sinungaling ka. Ano? Naku, ayan po, para makita niyo po yung pagmumukha ng sinungaling. Ayan.
Ay, naku, alam niyo po, hindi po ako makapag-isa ng salita sa ano niyo, sa Brad na ito.
Ayan po, yung mukha ng sinungaling.
Alam niyo po, wala akong ano sa kanya. Sasabihin sa akong, wala akong ano, wala, alam po, sinasabi niya ko nung live niya nakaraan, pangit ako.
Sige, sige po. Sige po.
Opo, totoo po yun. Mahirap ako. Totoo po yun. Hindi po ako nagsisinungaling. Ang kalagayan namin, mahirap kami. Hindi kami mayaman. Pangit ako. Totoo po yung sinabi niya lahat. Tinuro niya ako. Totoo po yun. Tinuro niya ako sa
Sige, ayusin po natin yan, sis.
Sino ba ang nag-umpisa?
Naba.
Sino ba ang nag-umpisa? Hindi ba tumawag ka sa boss natin? Kaya
Oh, usap po tayo.
No.
tumawag yung boss natin sa
Oh,
Makinig ka.
akin.
usap.
Huwag kang sinungaling.
Makinig ka.
Opo.
Hindi ako sinungaling.
O yan, sige. Para makita nyo mga kapatid, yung mukha ng demonyo.
Ano po, may kausap po ako sa ano, sa room. Hindi po manggagawa.
Hindi
Sinabi niya.
Ayoko na makinig.
yon, hindi yon. Hindi yun yung una. Huwag kang sinungaling, huwag mong puputulin. Huwag mong ini-mislead ang mga nakikinig.
Hindi. Hindi po ako.
Tumawag ang boss natin. Tumawag.
Asan ang prueba?
Na?
Prueba ang tumawag.
O, ito, papakita ko yung prueba.
Okay. Tumawag sa'yo, pero sa akin hindi tumawag.
Tumawag sa akin kasi ayaw ng boss natin sa'yo.
Alam mo, Brad, hindi ako
Tapos mga kapatid, ito po ha, saglit lang.
sumbong.
Mga kapatid, sabi niya, nag-post siya, sabi niya, maghuhulog daw siya ng pera at maglalakad siya sa bundok.
Nagtrabaho ako eh.
Alam niyo po mga kapatid, tumawag po
Yes, totoo po yun. Alam mo, tumawag po yung amo ko sa akin. Alam niya, ako gumawa.
tumawag po yung ano, yung saglit lang, nagsasalita ako.
Tumawag ako.
Huwag kang bastos. Tumawag po yung ano, kaibigan ng boss ko na nandito, mga kapatid. Hindi po marunong mag-English yun, ha? At ano, sabi niya, nasa si Stella. Ganun po kabait yung boss namin, mga kapatid.
Alam niyo, Brad, Alam niyo po, bago man ako gumawa, pumunta doon, alam ng boss namin, hindi ko kailangan i-post. Huwag kayo mag-alala, darating po ang araw na i-post ko po lahat yung usapan namin ng amo regarding dito. Mula umpisa, pagdating niya pa lang po dito, ganun agad siya, nagtae siya, lahat po, pinagtatakpan po siya. Alam po niya na ayaw sa kanya ng mga anak ng boss namin. Alam po niya yun, eh. Ayaw ko nang pungagsalita.
Alam niyo po mga kapatid, sabi po ng boss ko,
Ha? Trabaho, pinagduro-duro, dinuduro-duro niya ang amo ko. Dito, September, dinuro-duro niya yung mag-ama.
dinuro-duro ko ba? Dinuro-duro ko ba? Ah, sige, pakita mo yung ebidensya na dinuro-duro ko.
Hindi, paano ko mag-ebidensya? Wala lang akong video. Eh, tinawag lang ako ng mag-ama.
O, tingnan mo. Eh, sinungaling ka. Eh, di sinungaling ka.
Tinawag lang ako. Nasa taas ako,
Sinungaling ka.
Sige,
naka-duty ako.
Wala kang ebidensya, sinungaling ka.
tol.
Sinungaling ka.
I-report natin ang CCTV.
Pag wala kang ebidensya, sinungaling ka.
Okay, i-report natin ang CCTV.
Ganun lang po mga kapatid eh. Oo,
Maghanap pa ako ng CCTV.
Ang cute nyo.
may CCTV.
Ang
Huwag kang mag-alala.
Kaya, oo, talaga, hindi naman ako natatakot.
cute nyo.
Alam niyo po mga kapatid, sabi po ng,
Ang sweet nyo eh.
Nagtatrabaho ako, pagbawalan ako.
Nakangiti ko tol.
Pambihira naman. Alam mo, wala akong pakialam ko nung argue ninyo. Wala akong pakialam.
alam mo, pwede mo namang ganituhin, bawal mo ng ganyan.
Para ako nanonood ng ano eh. Filipino sitcom.
Paano ka nagtatrabaho noon?
Alam mo, Brad, hindi naman ko maingay eh. Ikaw ay, ano mo kasi
Mga kapatid, hindi niyo po ba naririnig mga kapatid yung mga kumakalaksing na ano, na mga bote?
<laughs>
Nakikiusap lang naman po ako sa kanya.
naka-duty ako ng oras na ngayon dito. Anong oras na?
Ah, hindi yan tiyan. Hindi na yung tatahimik, tol.
Opo, hindi talaga tatahimik ito mga kapatid.
Dayuhan na lang.
Talagang tatahimik kasi yung bunganga mo.
Oh. Ah, sis, usap lang po tayo.
Siniraan mo ako. Ako na, sa kanya ako, may utang ako sa kanya.
Sumbong niyo po sa akin yung mga sumbong niyo.
Kami ako ng ano, isang libo sa bangko.
Sige.
O sige, wala ba? Meron akong screenshot.
Ilabas mo, ilabas mo.
Meron akong screenshot.
Ilabas mo.
Oo, talaga.
Bayad na ako.
Ilalabas ko.
Bayad na ako, tapos huwag kang mag-alala.
Anong bayad? Di ba binigyan pa kita ng 3,000?
Huwag, oh, natural, binigyan ko natural.
Ang sweet niyo talaga.
Dahil lang utang ko sa'yo,
Nag-aaway dito
Oo, mga
last month yun.
nakangiti po pa nila.
kapatid, ayan, lumitaw. Lumitaw ang kasinungalingan niya, mga kapatid.
Oo, dahil utang ko yun, ang utang ko sa kanya dahil nga, sabi ko, Brad, pautangin mo ako dahil December yun, yung anak ko, yung apo ko, nagka, ano, na kinagat ko, injectionan. Ngayon, sabi niya, ibigay daw niya para ano yung anak ko, pag pamasko na lang daw. Totoo, di ba? Huwag kang sinungaling.
Oo, kaya nga, hindi ba sinabi ko?
Yan ang utang ko. Ngayon, bayaran ko sa'yo, akin ang Gcash mo.
Hindi ko, binigay ko eh.
Oh, yun naman pala eh.
Pag binigay, hindi na binabawi yon.
Oh, bakit mo sinasabi may utang ako? Ba't ako utang sa'yo? Bayad na
Okay na yan, tol.
Ang sinabi ko, wala akong utang na loob sa'yo.
alam mo, sa'yo pera lang utang ko.
Oh, yaman na yan.
Tignan mo.
Ang utang ko sa'yo, pera lang.
Tignan niyo po mga kapatid, ganyan po ang mga miyembro ni Daniel Razon.
Ay, huwag mo idamay sa rason.
Mga kapatid.
Wala akong pakialam sa inyo. Ngayon, yung sinasabi niya na pera utang ko, oh, may utang sa'yo, pera, pero ikaw utang na loob, wala kang utang na loob.
Ayan po, mga kapatid. Sige po.
Wala kang utang na loob.
Sis! Ah, sis!